Isang napakagandang umaga sa inyong lahat, mga Repa Pips, no? Siyempre, walang iba, this is Shieg Raketero para naman sa Pinoy, si Stopatel. At ngayong umaga, gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kaganda ang Doha Port ng Doha, Qatar. Siyempre, ito ay isa sa pinakamagandang lugar na pwedeng puntahan dito sa Doha, Qatar dahil dito mo makikita ang mga cruise ship na dumadaong galing sa iba't ibang lugar. Okay? Kung gusto niyo sumakay dito, syempre magpabook lang kayo. Hanapin nyo lang sa internet. Okay, so nandito nga ako ngayon sa walang iba kundi Doha Port, no? Kasama ko ang aking sarili. <laughs> So nag-iisa lang ako this time. Ang wala akong magawa kundi mamasyal kasi nga ngayon ay Qatar National Day. Bukas pala dahil ngayon ay 17. So ang ginawa ko, wala na kaming pasok sa school. So kailangan mamasyal na lang. Eto, tingnan nyo, napakaganda itong lugar na to. No? Dito marami kayong pwedeng tambayan, no? Maraming may mga kainan, meron din dito mga fishing rod at kung ano-ano pa pwede nyong bilhin dito sa lugar na to. Pero syempre, medyo napatigil ako dito sa cruise ship kasi napakaganda talaga tingnan, no? So, yun, napakalaki yung barko. Kaya syempre, ang nakikita ko lang na barko sa Pilipinas ay yung maliit. Wala pang kalahati niyang barko na yan. Sa inyo nakikita talagang napakalaki, di ba? So, yan na ano, oh. Ang sarap siguro sumakay dyan, lalo kung kasama siya. Asa na ba siya? At yun, napakaganda ng kulay ng dagat. Talagang nag-green. Malinis, di ba? Ayan, so kung gusto niyo mamasyal dito, pag dito kayo sa Doha, Qatar, punta kayo lang dito sa Doha Port. Malapit lang yan sa Corniche at Mia Park, no? At talaga namang maraming parking, marami kayong pwedeng paglagyan ng inyong mga sasakyan. Kung kayo naman nagbabike, pwede rin. So dito maraming mga pagkain dito, maraming mga coffee shop, may tea time at kung ano-ano pa. Tea time ang nabanggit ko kasi yun ang lagi kong binibili. Doon ako palaging bumibili kasi mas mura nga doon. So kung gusto niyo, meron pa dyan sa unahan, pwede rin kayo, may mga bike lane naman dyan. Pwede kayong umikot yan. Sa kabila nitong barkong to, meron din diyang pwedeng mag-jogging, no? Dito marami kayong makikitang Filipinong namamasyal. Ayan. Kung gusto nyo, pasyal kayo minsan. Sama nyo yung family nyo, friends, ayan, jowa, oh, pangalawang jowa, pangatlong jowa, bahala kayo kung sino yung gustong isama. At dito, meron din dito mga hotels na pwede nyong tambayan overnight na kung gusto nyo. Ayan, inikot namin to at yun na nga, marami kaming nakita mga gandang spot, no? So, talaga namang, ayan, gusto ko lang talagang nandito ako para tingnan itong napakalaking barkong to. So, eto, may mga nakikita kayong restaurant. Ayan. So, kung gusto nyo pumunta dito, pwede kayong kumain kasama ang inyong family. Tapos mag-ikot-ikot kayo after ng kain para matunaw agad yung inyong kinain. Ayan. So, ayun, ano pa, masarap dito. Umakyat kami dito sa taas. Tinignan namin kung ano pang meron dito sa taas. At nakita namin yan, meron siyang nagre-recording na nakita ko eh. Live, o, di ba? Talaga namang napakaganda. So, depende sa inyo kung anong gusto nyong gawin. Pwede kayong umikot, no? Pwede kayong sumakay ng golf cart. Meron din silang golf cart dyan.
Mahirap pagkatiwalaan yung hyper.
At ayun na nga, makikita nyo, pwede kayong magbike or pwede rin kayong maglakad lang. Masarap mag-picture taking dahil sa ganda ng kanilang view, no? Talaga namang napakaganda. So, depende sa inyo kung anong gusto niyo gawin dito. Basta, ang masasabi ko, isa ito sa pinakamagandang pasyalan dito sa Doha, Qatar. So, pwede kayong pumunta kahit saan. Yun, dito sa taas, makikita nyo ang ganda ng view talaga, no? Ayan, makikita nyo naman, dito kami sa second floor. Ayan, so, napakaganda. So, ano pang inaantay nyo? Punta na!
Yun na lang, oh. Pag-alis ng asawa mo. Meron yan. Huwag mo lang i-on ha. Naka-on siya. CR muna tayo.
Dito.
Eto pa guys, ang napakaganda dito kasi dito sa Doha Port meron ditong tinatawag sila na parang fish market. So alam mo kung bakit dito napakamura ang isda. Kung gusto nyo bumili ng mga isda, ito yung pinakamagandang lugar para bumili dahil napakamura ng isda. Sabi nga sa akin nung tinanong ko dito daw ang presyo ay mas mababa ng 3 riyal minsan or madalas.
The fish here is more expensive or more cheap than the other?
Ayun. So ano pang inaantay nyo? Punta na kayo dito.
2 riyals cheaper?
Ito na oh, sabi niya.
Oh, from meaning in the other
Other branch suppose ministry price, another branch 35 riyal.
market it's expensive.
Here come in 33 riyal, 34 riyal, same like that.
Oh, nice.
Okay?
Oh.
Local mas fry lo na
Tignan mo lang.
Ganyan lang ako, hindi naman alam kita eh. Ah, ito masarap kasi mahal eh. Yan. So guys, ngayon makikita nyo meron ditong mga camel na nagpaparade sa may, hindi, wait, ito, preparation nila to para sa National Day. So ito na sila, oh. Yan, ito yung mga, oh, di ba? Ito yan. So ngayon, nagpa-practice ng mag-walking yung camel para sa parade, ano, para sa darating na Qatar National Day, sila ay nagpa-practice na. Ayan. Parang form camel ng ano, sa parada, okay? So, yan. Hintayin natin lumapit. Tapos itong side naman, syempre ito yung iconic ano, parang trademark, tama ba? Landmark nung kapanahunan ng World Cup. So FIFA World Cup, nandito kasi yung orasan na yan. Nakita niyo yan sa vlog ko dati. Ayan. O, di ba? Ang daming turista kasi may barko ngayon, may cruise ship. So, ang daming turistang ano, bumaba. Ayan sila. Nakikita niyo. So, yan. O, di ba? So, yun na nga guys. No, ito yung mga bangka na pinaparentahan nila. For 10 riyal. Ayan. Per head ah. Pero hindi, syempre, hindi na naalis ng solo ka. Dapat marami kayo. So, ayan na sila. Medyo malayo lang pero tanaw naman yun. Ito yung mga camel na naka-ready para sa Qatar National Day. Ang gagawin nila, syempre, magpaparade sila. So, ipapractice silang maglakad. Diba? So, social yan. Dito yan sila lahat naka-stay, oh, yung mga camel. Medyo malayo nga lang pero okay.
Bye-bye. Dito naman pwedeng magbike kasi meron ditong bike lane. Ayan. Yung view na yan, The Pearl, ayan, kita, papuntang Lusail. Itong lugar na to ay West Bay, o, diba? Ayan. Sarap! Wala na.